Si Mariusz Pudzianowski ay sumusuntok na parang babae.
Nang makulong ang limang beses na pinakamalakas na lalaki sa mundo, inakala ng mga mayabang na mandirigma na madali lang ito.
KSW 19. Papunta na ako sa Mariusz. Para kay babaeng sumuntok.
Pero ang natanggap nila ay isang impyerno ng matinding lakas. Kay Mariusz Pudzianowski, huwag mo siyang maliitin, bagkus lampasan mo siya.
The legs and look above it.
Noong 2009 nag-debut si Mariusz Pudzianowski sa professional na mixed martial arts laban kay Marcin El Testosterone Najman, isang Polish na boksingero at kickboxer. Bago ang laban, si Najman ang paborito at tinawag ng mga kritiko na parang laban ng sirkero, kumbinsido silang di tatalo ang lakas sa teknika. Pero walang nagsabi kay Mariusz kung anong dapat gawin. Pagtunog ng kampana, sumugod agad ang pinakamalakas na lalaki sa Polonya sa kalaban para durugin ito.
20. Mariusz Pudzianowski!
Kumpiyansa si Najman hanggang maramdaman niya ang unang sipa sa binti.
Próbuje chwycić Najmana. Low kicki, to wymyślił Mirek Okniński.
Ależ awantura! Pudzianowski!
Mariusz Pudzianowski okłada.
Pagkatapos ay dumating ang pabagsak at saka ang mga suntok.
Pudzianowski!
At sa loob lamang ng 43 segundo ng unang round ng kanyang unang laban, brutal na winasak ni Mariusz Pudzianowski ang kanyang kalaban sa sobrang bangis na wala talagang nakapigil sa kanya. Pumasok na sa bagong mundo ang higanteng Polako. Ginawa niya ito habang pasan ang impyerno. Kung si Najman ay pampagana lang, ang susunod ang pangunahing putahe. Sa parehong taon, ipinareha si Mariusz kay Eric Butterbein Esch, isang alamat na may 400 libra mula sa Topman, isang tao na nagpapayanig sa mundo ng laban. Malakas, malaki, at may karanasan si Butterbein.
Big right hand.
Pero si Mariusz ay may kakaibang bagay. Walang katapusang lakas at matinding gutom. Sa pre-fight, labis ang kumpiyansa ni Butterbein. Ayon sa kanya, ang karanasan niya ang nagbibigay kalamangan. Nilalait niya ang Polako, sinasabing magaling lang ito sa pagbubuhat, hindi sa laban. Ang klasikong trash talk bago ito naging 75 segundong pagbagsak.
Nagbawas ako ng timbang dahil pakiramdam ko kailangan kong habulin si Mariusz sa laban na ito. Feeling ko matatakot siya sa lakas ko.
Sa tingin mo ba ay kapantay mo siya?
Mas mababa ang antas niya kaysa sa akin. 20 taon na akong lumalaban bilang professional.
Knockout ba o decision ang hula mo?
Knockout, knockout.
Mariusz hits like a
Si Mariusz Pudzianowski ay mahina kung sumuntok.
Si Mariusz tahimik gaya ng dati, itinago niya ang kanyang sagot para sa tamang sandali. At hindi ito magiging maganda para kay Butterbean.
200 kilo lewą i jeszcze
On bije bardzo mocno, dobry Mariusza.
Mieliśmy, że bijatyki z Butterbeanem uciekać z narożnika Pudzianowski.
Sa umpisa pa lang, sinubukan ni Butterbean magboxing pero hindi sumabay si Pudzianowski. Nang mapagtanto niyang hindi siya mananalo ng nakatayo, nagpakawala siya ng malakas na takedown, binuhat ang higanteng mahigit 200 kilo at ibinagsak sa lona, saka sinakal at binugbog ito.
Klasa! Jeszcze więcej! Koniec!
Yumanig ang hawla sa bigat ng dalawang titano, ngunit isa lang ang talagang nagpaparusa. Pumasok ang referee, iniligtas si Butterbean mula sa lalo pang pagdurog. Mahabang digmaan ito, ngunit napatunayan na si Mariusz ay hindi lang basta malakas sumuntok, kundi umuunlad rin. Kaya niyang kontrolin ang mga higante, hilahin pababa ang mga alamat at wasakin ang mga ito. Noong araw na iyon, naintindihan ng lahat na tapos na ang palabas. Noong 2012, hinarap ni Mariusz Pudzianowski ang isa sa pinaka-ekstranghero na mandirigma, Bob Sapp, isang lalaki na may laki, kasikatan, at isang bibig na hindi kailanman tumitigil sa pagsasalita. Sa pre-fight, mayabang na kinutya at inudyukan ni Sapp ang Polako.
Diyos ko, pwede mo bang sabihin ang pangalan mo?
Can you tell us your name, please?
Oh, ang pangalan ko ay Mariana.
Uy, Mariana ang pangalan ko.
Parang babae ka kung sumuntok. KSW 19. Pupuntahan kita, Mariusz.
Nang magsara ang kulungan, nag-iba ang lahat. Sumabog si Mariusz sa mainam sa unang kampana at pinalaya ang berserker sa loob niya, nasunod niya ang halimaw.
Niech państwo na to szybko patrzą, bo może nie trwać długo.
O, rozpędził się Pudzilla z początkiem tego pojedynku. Kolana!
Walang naging sagot si Sapp sa bagyong pinakawala ng Polish Hulk. Naging parang punching bag na lang siya. Hindi naging kompetitibo, isang panig lang ang laban.
Przegrała 16 i Pudzian rozpoczyna. Sapp na deskach, Pudzian atakuje, Ronder patrzy, czy nie przerwać tej walki.
Nanghimasok ang referee para iligtas ang natitirang dignidad ni Bob. Mariusz, hindi siya nagyabang, kamao ang sagot niya. Ang lalaking dating mukhang kontrabida sa comics ay naging tahimik na tagapanood na lang. Noong 2011, tinalo ni James the Colossus Thompson si Mariusz Pudzianowski gamit ang arm triangle, isa sa pinakamabigat na pagkatalo ni Mariusz.
Trójkąt, trójkąt wisi nam w powietrzu.
Pagkatapos, hindi na naawa ang Ingles. Pinagtawanan niya ito sa social media, patuloy na nilalait.
Nakilala ko ang hari ng ulo ng baboy.
Alam mo namang bakla siya.
Tara na, baboy na walang kwentang.
Hindi yun nakalimutan ni Pudzianowski. Makalipas ang ilang taon, napagkasunduan ang muling pagkikita. Simula pa lang, digmaan na agad ito. Sinubukan ni Thompson ulitin ang estratehiya. Clinch, pagurin, sakalin siya. Pero ngayon nakawala si Mariusz at tinanggap ang mga matitinding suntok habang nanatiling nakatayo.
Zaczął bardzo mocno od niskich kopnięć i parteru szuka teraz James Thompson. Zmorą Pudzianowskiego. Bo właśnie
Był oszołomiony, był zupełnie zamroczony przez i od razu widać, że w tej chwili tutaj więcej szans ma Thompson, ale jednak to cios.
Mocne kopnięcie.
Tylko spokojnie trafił jeszcze raz.
Już jest sprawl, jest obrona. Nie daj się wywrócić. On próbuje klucza na rękę, próbuje duszenia trójkąta.
Habang lumilipas ang mga minuto, naubos ang tangke ni Thompson at doon nagbago ng istorya si Pudzian. Umabante siya na may walang humpay na presyon.
I prawy. O, próba uchimaty w wykonaniu Thompsona, po której ląduje na dechem. I teraz jedziemy!
4, 5, 6 potwornie mocnych ciosów.
Fenomenalna końcówka w wykonaniu Mariusza Pudziana Pudzianowskiego.
Nieprawdopodobne emocje.
The winner is Mariusz!
Pagkatapos ng huling kampana, nanalo si Mariusz sa majority decision ng mga hurado. Ipinaghain ang paghihiganti ng malamig. Hindi lang ito tagumpay, kundi pagtubos din. Binura ng higanteng Polako ang pinakamasakit na pagkatalo sa kanyang karera at nagpadala siya ng malinaw na mensahe. Kapag minamaliit mo siya, tiyak na ikaw ay mababaon. Noong 2021 naglaban sina Mariusz Pudzianowski at Łukasz Jurkowski, dalawang kilalang mandirigma ng Polonya. Kumpletong pakete si Jurkowski. Malakas, mabilis, mabilis at may malakas na knockout power. Pero sa timbangan, nagkamali siya ng malaki. Tinukso niya ang limang beses na pinakamalakas na tao sa mundo.
Mga ginang at ginoo, ngayon ang mga bida ng pangunahing laban.
Palakpakan natin si Lukas Juras Jurkowski.
Muntik na siyang mapahamak. Pagpatunog ng kampana, lumabas si Jurkowski na may palabas. Mga low kick, ikot, mabilis na mga peke.
Że będzie szukał.
Prosty, który ma być ta broń, która ma powstrzymywać Pudzianowskiego. Pierwsza minuta poszła.
Kolana.
Jeszcze raz próbą w lewo, w prawo, kiwka, trzy ruch, przechwycenie nogi. Ma Pudzian to, co chciał.
Kopnięcie na korpus, takie, które...
Ang ikalawang round ay ganoon din. Walang awang pinahirapan ni Mariusz sa sahig. At sa ikatlo, nagkamali na naman si Jurkowski. Tumanggi siyang mag-touch gloves, kawalan ng respeto.
Mariusz Pudzianowski za chwilę pewnie trafi. Obrót.
Malaking pagkakamali. Ipinahiga siya ni Pudzian, kinandado ang mga braso na parang krusipiksiyon at sunod-sunod ang malalakas na suntok hanggang malinaw na naiparating ang kanyang mensahe. Huwag mong bastusin ang pinakamalakas na lalaki.
Ma najwięcej
Sportu, ale emocji jest mnóstwo.
Ręce wykluczone, koniec walki.
Nang matapos ang lahat, wasak si Jurkowski, napahiya sa harap ng kanyang mga tao. Hindi lang ito isang tagumpay, isa itong pampublikong leksyon tungkol sa paggalang. Si Jun ang bagong dugo, mabilis, eksplosibo, at mapanganib. Dumating si Bosnio na may tatlong sunod-sunod na knockout at ipinakilala bilang karapat-dapat na kalaban para sa higanteng Polako. Dahil sa galing niya, tinawag siyang The Bounty Hunter. Bago pa ang laban, sobra ang tiwala ni Jun sa sarili at nakapagsalita siya ng bagay na pagsisisihan niya.
Kung gusto mong matalo ng pera, tumaya ka sa kanya.
Nagsimula ang unang round na parang pinatanda ni Jun si Pudzianowski. Nadepensahan niya ang takedown. Mas maraming suntok ang naipasok at ginamit ang bilis para sirain ang balanse. Ang pinakamalakas na tao sa mundo ay matiyagang naghintay at nagpakawala ng nakakagulat na takedown.
It's been rattled a couple of times so far, Will. Erko's doing a good job. I think he's got his back to space where he wants it, but this is what he doing. Come on. Double unders to the outside trip.
And I tell you, this is going to be a rough ride now.
And in his entire career, Pudzian's got that mount.
Over half a minute left.
Sa huling minuto, ibinagsak siya ni Pudzian sa lona at sunod-sunod siyang tinamaan hanggang iniligtas siya ng kampana.
He's not done enough, and Yun has spoiled him, holding him in. Yun will survive!
Sa round 2, nagkamali si Mariusz kaya napunta sa ibabaw si Jun. Pero kumapit siya sa rehas para manatili roon. Isang illegal na galaw.
It starts to happen. Mary and Pat.
Pinatayo sila ng referee at mabilis na umatake si Jun ng sunod-sunod na suntok para tapusin ang laban. Kalmado pa rin si Mariusz at naghintay ng tamang pagkakataon.
You know, Pudzianowski fires in the shot. These are landing like ballistic missiles. Pudzianowski eating shots here like it's going out of fashion.
He's got to be careful he doesn't.
Humina si Jun kaya muling pinatumba siya ni Pudzian. Nakuha ang full mount at ngayon, wala nang takas. Parang piston ang bagsak ng kamao niya.
On the ropes, on the wire. Gets the double leg.
Look at Pudzianowski, you can't keep this man down. He's allowed Pudzianowski to pass, and I think this Mark has done it. Erko Jun has not been able to respond.
Sinubukan ni Jun na itulak siya palayo, pero nahanap na ng Polish na halimaw ang kanyang tiyempo. Halos ihinto na ng referee ang laban. Sa huling kampana, tuluyan nang natalo si Jun matapos subukan ang lakas ng pinakamalakas at magbayad ng mataas na halaga.
Mula sa bingit ng pagkatalo, naging ganap na dominante si Mariusz. Pero hindi pa dumarating ang tunay na Titan. Noong 2021 nagdala ang mga promotor ng bagong hamon. Ang kolosong Aprikano na si Serigne Usman Bombardier Diaz, isang walang talong may timbang na 160 kilo mula Senegal, ipinakilala bilang ang tunay na pagsubok para sa lakas ng Polako. Sa simula ng laban, mayabang na nangako ang higanteng Aprikano na patutumbahin niya ang pinakamalakas sa mundo. Sa unang kampana, sumugod si Bombardier. Umaasa sa laki at lakas niya. Pero si Mariusz hindi talaga gumalaw. Sa loob lamang ng ilang segundo, pinakawalan niya ang isang kanang suntok na perpektong natiyempo na agad nagpabagsak sa higante.
Saw that's going to change in an instant.
Well, Pudzianowski there, there's the technique. Chop the legs and look above it.
Kaya nawala ang hype at nadagdag na naman ang pangalan sa listahan ng biktima ng Polish Hulk. Noong 2015, hinarap ni Mariusz si Rolles Gracie Jr., isang proud na miyembro ng dinastiya ng Jiu-Jitsu. Ang apelyido ay nagbibigay respeto. Para kay Pudzian, hindi mahalaga ang pangalan. Maingat nagsimula ang laban. Pinanatili ni Rolles ang distansya at hinanap ang tamang tiyempo, naglaro para sa long game. Pero napansin ni Mariusz ang pag-aalinlangan at umatake. Isang matinding kanan, sinundan ng isang malakas na kaliwa, nalaglag si Gracie sa sahig.
Inaczej zbudowany niż Mariusz Pudzianowski!
Nawala ng malay si Rolles bago pa tumama sa lona. Sa loob ng ilang segundo, ginawang street fight ni Mariusz ang posibleng grappling at lumabas siyang walang galos. Hindi ginamit ni Gracie ang jiu-jitsu niya. Natapos ang lahat sa 27 segundo. Binura na naman ng Polish Hulk ang isa pang pangalan sa mapa. Noong gabing iyon, nagkaroon ng bitak ang mistika ng Clan Gracie. Ngunit hindi si Gracie ang pinakaaroganteng kalaban niyang makakaharap. Hindi man lang malapit. Noong 2010, hinarap ni Mariusz Pudzianowski ang heavyweight champion ng Hapon na si Yusuke Kawaguchi, na may totoong mga panalo at hindi palabas lamang. Lehitimong teknik at matibay na cardio. Pero wala sa mga iyon ang nagkahalaga. Sa tatlong rounds, tuloy-tuloy siyang pinarusahan ni Mariusz. Galit na umaabante, isinasara ang clinch, hinahatak at binubugbog ng paulit-ulit.
Znaczy, jeżeli chodzi o świat MMA, ale druga walka z kimś, kto ma doświadczenie. Mariusz Pudzianowski ruszył do akcji. Mariusz Pudzianowski atakuje.
Ależ trafia teraz piekielne ciosy na głowę Japończyka Yusuke Kawaguchi. Chyba za chwilę proszę.
Puścił ręce i ruszył z tą ląż. A Merfisty, na ile siły zacząć pracować.
Ja myślę, że Kawaguchi ręce, aby gdzieś to zmęczenie nie wdarło.
Wtedy jeszcze przynajmniej dwa ciosy i znów Pudzian. Bardzo ciężka praca. Decyzja nie
Mariusz Pudzian!
Tumindig ang mandirigmang Hapones, tinitiis ang parusa, ngunit di nagbago ang agos ng laban. Hindi lang nanalo si Mariusz, dinurog pa niya. Nang tumunog ang huling kampana, si Kawaguchi ay bugbog, pagod na pagod, at lubos na natalo. Hindi ito elegante o malinis, marahas at brutal ito. Noong araw na iyon, napatunayan ni Pudzianowski ang kanyang tibay at kakayahang tapusin ang pagsubok. Kahit ganoon, naibigay pa rin niya ang karahasan. Si Popek, kilala bilang rapper na may kakaibang itsura, ay sumubok sa mixed martial arts na mas malaki ang ego kaysa teknik at siya ay nagbayad ng kapalit. Hindi nag-aksaya ng oras si Mariusz. Sa unang round, tinamaan niya agad si Popek ng malakas na kanang suntok at sinundan ng ground and pound.
Cina Włosko i prawy! Szybko, Pudzian 5% tutaj. Pudzian powinien Popka pozamiatać. Teraz pod presją tych silnych ciosów Pudziana. Popek, no właśnie, no nie!
Agad pinatigil ng referee ang laban. Isa itong lubos na kahihiyan, isang pagpapakita ng nangyayari kapag ang palabas ay humarap sa totoong lakas. Sa puntong ito, si Mariusz Pudzianowski ay hindi na lang basta ang pinakamalakas na tao sa mundo. Isa siyang makina ng wasak sa hawla, lalaking gamit ang lakas, talino, at karanasan.
Experiencia.
At matinding gutom na manira. Isang laban ng mga higante. Pareho silang dating strongman contestants, pero si Mariusz lang ang paulit-ulit na naranasan ang hirap sa kulungan. Ang unang round ay naging labanan ng lakas. Parehong sinusubukan ng dalawang mandirigma na ipakita ang kanilang pisikal na lakas.
I traci impet, traci chęć. Wydawało mi się, że Tyberiusz
Bokserską walkę. Już Kowalczyk w tej walce.
Pudzianowskiego. Teraz przechwycenie, jest klamra do góry, problem. Pudzianowski, Pudzianowski, pięści bez żadnej bójka w tej chwili potężna i wymieniają te ciosy.
Pozycję Tyberiusz Kowalczyk, ale widać, że to nie jest
Pero sa ikalawang round, pinakita ni Mariusz ang kanyang karanasan.
Segundo round.
Jest nawyk.
Kroczną. I jeszcze raz, znowu
Jurkowskiego. A czy będzie widać także w tym pojedynku Pudzianowski w tej chwili ciosami młotkowymi.
Tyberiuszowi Kowalczykowi na odwrócenie pozycji, jest teraz w pełnej gardzie.
Ibinaon niya sa sahig, pinigilan gumalaw, at binugbog ng sunod-sunod.
Całym swoim ciężarem leży na nim i teraz potężny łokieć i klepie Tyberiusz.
Si Kowalczyk, na pagod na pagod, ay sumuko. Dinomina siya ng kalaban sa sarili niyang teritoryo. Hindi sumali si Mariusz Pudzianowski sa mixed martial arts para sa sinturon, kundi para may patunayan. Ang lakas ay nahahasa, ang mga halimaw ay pwedeng mag-evolve, at pati mga alamat ay natututo ng bagong diskarte.